Pupunta kami ng baryo. Good afternoon, guys. Dito kami sa aming bukid. Ito yung bukid namin. Bukid na parang parang walang mga tanim. Ito yung papunta doon sa aming ano, sa aming kalsadang malaki. Kapatid ko. Dito sa tabi ng kalsada. Kubo na nga. Ngayon ay sira-sira na. Mm, puro mga kubo lang yung bahay dito. Ito yung ba. Unang kubo ng kapatid ko. Tingnan mo. Bahay pa ba to? Pero may nakatira dito. Yan, malapit na kami sa highway.
Dadalhin niyo po yung hanger.
Ay! Nagtanim kami ng kamuting kahoy. Ayan. Ito na yung highway. Yung diretso naman, papunta na ng baryo namin yan.
Sa paru-paro na lang nila dinadaan. Pagpapaalam nila.
Yung mga biglaang ano.
Minsan naman yung itim din, may kasabihan din yon. Masama daw ang
Oh, dito na kami sa aming baryo. Papasok na kami. Yan. Yan ang aming baryo. Ito. Ayan ang baryo namin. Ayan. Barangay Naga. Doon, doon kami nakatira banda doon. Tapos pupunta kami dito sa, sa baryo namin na maliit. Kung saan ako dito pinanganak.
nila. Sa yata yun. Nagpa-flashlight na siya, oh. Madilim na daw. <laughs>
Gala ng bata to eh.
Franco! Hello! <laughs> Hello!
Tawa siya agad.
Ba't may flashlight na ikaw, baby? Ba't may flashlight na ikaw?
Saan ka?
Saan punta? Hoy, habulin mo na anak mo rito.
<laughs> Lingon lang siya.
<laughs> Habulin mo, pumunta ng kalsada yan.
Saan ka pupunta?
Hindi yun, hindi rin naman nakaisip.
Nakalimutan ako ni Francoy. Ni Pangkoy Pangkoy.
Nakakalimutan ka kasi nandoon ka sa...
Nandun kasi ako sa bundok.
<laughs> Tinatago siya ni Papa.
Sabi ko, punta nga kami sa Naga. Diyos ko, uwi na lang ako. Di pa ako nakakarating ng Naga.
Sus, kaya kahapon ka kasi dapat naglakad-lakad. Kahapon ka lang pumunta dito para pag...
Eh, paano kasi?
Tuwa siya.
Nakakatamad din eh.
Para nalaman mo na may...
Ko. Maraming pinsan.
Namumula na si Franco.
Saan ko saan ka punta?
Mistiso yan eh. Franco! Kala ko ako sasalubungin yung pala papunta ng highway. <laughs> Tuwan.
Pero naliligo, tita.
Akala niya siguro hindi ako naliligo.
Naku, naulan na ito pamamasyal natin.
Ito yung pinsan, bahay ng pinsan ko. Te.
Ang late naman ang payong natin.
<laughs> Hala na, ulan. May sinampay ba tayo doon?
Meron pa naman ako sinampay doon. Nakalimutan ko sa mga bata, isabihin yun.
Tawagan ko si papa mo. Ito yung aming school dati. Pero ito extension na yan, di ba? Nandoon. Yung ano na yon, yung extension na yan.
Ito po, extension na po yan.
Dati ang school namin doon eh.
Ah.
Tapos pati yun.
Kasi pag ano namin, meron na po yan. Di nga, di na nga ginagamit yan.
Pati yun. Ito, isira na oh. Pwede rin pala dito mag-igib.
Opo. Kaso malayo naman po.
Pero hindi yan pinapatay.
Hindi po. Hoy, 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 hoy.
Ayan ang kanilang gripo.
Ay, Kimas.
Uy, kunin mo yung sinampay doon, be.
Ano't sinampay dito, ha?
Ah, may cleaner ka?
Nagsuswitch. Ito yung sapatos o ito yung sintas. Wala lang.
Wala, ikot lang kami puntang dagat.
Ikot-ikot lang. Kung saan kami makarating.
Ito yung school namin.
Pag-alog na dito, kabis ka, magkuhan dito, habala. Yung, oo, ah, ito yung tinapay.
Barangay Naga.
Ito yung sapatos o ito sintas. Ah, di rin may naman dito ang kuhan, kulay brown. Ah, ito nga kulay brown ito kaunan ninyo.
Ito dati yung school ko.
Ayaw ang teste, ha? Remiel.
Barangay Naga. Elementary School. Ito bago din to eh, oh.
Hmm.
May nagkaklase pa.
Sana po, ano na po yan. Naglilinis na lang po mga bata.
Kanino ba yan?
Ito, hindi ko kilala. Wala pa akong masyadong <laughs> kakilala.
Daming nakapila ng water pan. Ha?
Pero wala pang tubig. Ayun, pwede tayo doon manood, oh.
Dito, dito po sa kabila, dito tayo dumaan.
Ayun.
Dito yata ang baba. Malaki na ako. Taob na.
Ay, may mga tulay-tulay din. Pero wala na lusutan doon sa kabila.
Yung iba po kasi mga tao dito nasa pabahay na po.
Ayun, mayroon doon ano. Yun, oh, mayroon doon. Ayun yung ano, yung isang mahaba doon, ano.
Malayo naman po pala yung pag di na po pala dito makakababa.
Ano yun, imalab na.
Ito po yata sa kabila parang may
Lalagyan yata doon ng ano, ng breakwater. Dito dati yung sila, ano, yung sila ma, yung sinising, dyan ang bahay nila dati.
hmm.
Tapos dito may tiyahin din kami dito, kampo. Maka, kampo Makabutas dito dati.
Yan dapat ginaganyan pa po yung kawayan, oh. Kahit ganyan man lang eh, okay na sana.
Mm-mm. Marami daw trabaho yan. <laughs>
<laughs> Dami nyo pang arte. <laughs> Parehas.
Dami nyo art. Ito ang aming dagat ngayon, hindi na maganda.
Oh,
Kailangan pag naligo ka doon na sa malayo.
doon talaga sa malayo, parang yung tatawid pa yata ng bangka.
Tatawid doon sa Hinalungon.
Taob na yan, ah. <laughs> Ang sinabi ko,
Kaya hanggang dito na yung ano natin ngayon.
sinabi ko kay Papa, papasyal tayo sa Seoul, yung sasabi ng Seoul.
Ito na yung ano.
Ano mapapasyal mo daw doon? Sabi ko, bakit hindi ba yung gaya doon sa Llorente na may seawall talaga?
Ito na pinakisiwal nila, oh.
Oo nga po.
Ito, maganda na to. Pag nilagyan niya ng mga ganyan.
Ay, ito, inaano, inaano na pala ng ganito, oh.
O, hinaharangan na nga nila.
Hinaharangan na.
Kaya dito. Alam mo, ang lutay dati hanggang doon yan.
Hanggang doon nga po.
Mm-mm.
Na kasi nung mang, kumuha kami ng mga buo ni Papa, doon kami, lumakad pa kami hanggang doon.
Ito na ngayon ang ano, inaayos na nila yung ano, yung tabing dagat kasi yung kabila doon, marami ng bahay, oh, doon. May mga bahay na. Tapos ito, tinatambakan na nila ng bato para harangan at ayun pa, oh, yung mga yun. Magiging ano na sila. Parang magkakaroon na ng breakwater. Tapos ang dami pang bakawan ano.
Dapat pala, oo nga po. Yung iba niya, tinatanim po yan sa ano.
Ito. Ay, yung bangka, lumubog na. Pero dito, malinis na kung may mga harang na yan dyan lahat.
Hala. Oo nga po.
Sisimintuhin yan. Sana nga maging maayos na to uli eh. Ngayon nung nagbakasyon kami nung bago mag bago mag ano, bago mag pandemic.
Nila, nila Uncle Benny po. Oo.
Ayun, yun na yung dagat namin. Dito kami dito kami lumaki sa baryo na to. Tapos dito, diyan may ano diyan oh, may naka ano na bank, yung parang bulbs na na stranded. Diyan. Doon tayo pupunta bukas, doon tayo dadaan pag ganun.
Saan po?
Ibang-iba na yung aming baryo. Dati di.
Nung, tin- nung ini, iniikot ako ni Papa nung bago lang ako dito. Hindi hindi ako iniikot ni Papa dito sa buong baryo.
Saan?
Naka, nakaikot lang ako dito sa nung prosesyon ng ano.
Ng piyesta.
Opo.
Dito, mayroon dito shortcut. Papunta doon sa kalsada. Dito may shortcut dito eh. Nung maliliit pa kami. Ang labas niyan doon, malapit doon sa may ilog.
Parang, parang may daan pa nga po.
May shortcut dyan.
Parang may daan.
Tapos, Mari, ano may isda?
Ano kaya
Ano yan?
Ah, sisda ako.
Kakita kami ng isda.
Ha? Binito.
Hmm.
Ay, oo. Ang ganda niyan. Dalawang piraso yata niyan, kalahating kilo na.
Ah, one hundred yata kuya.
Pakitimbang mo nga.
Sige.
Mm-mm. Anak ni Sunny yan.
May sampu ka?
Opo.
Naku, wala yata tayong sampo.
Kaya ko. Ah, nanay, nanay, nanay. Ay.
Ito naman yung plaza namin. Plaza ng Naga. Walang bakery dito.
Wala po. Nadayo pa talaga ng magkakapanapundan. Wala nga lang yata ang meron.
Tingnan mo yung papaya, oh. Ang laki. Ang laki ng papaya, oh.
Nakarampuan ano yan? <laughs> Mahinog na yan nandiyan.
Ganda. Ito yung plaza ng Naga.
Oo.
Ano man, kuya?
Pinaya.
Talaga naman.
Yung naglalaro sa plaza.
Mahirap naman yung sasama ka tapos hindi ka naman inaya.
Hindi kung ganyan kasi tiyuhin ko rin naman yung gusto ko sumama doon. Pa pahabaan ng pila ng <laughs> karit.
Ng pila yan. <laughs>
Malakas na yung tubig.
Wala pa nga eh. Doon, tulo-tulo pa lang.
Ah, pipila pa lang.
<laughs>
Tulo-tulo pa lang.
Adi na kaya nakbagoy.
Ito dati yung bahay nila, Itay Kuwa. Ngayon sira-sira na.